Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Hindi makapagsalita si Denise sa sobrang hiya, pero noong oras din na yon, nakita niya ang manager ng jewelry store na papalapit sa kanila kaya dali-dali siyang sumigaw. Dito, dito! Ito ba yung nawawala niyong kwintas? Nagmamadaling tumakbo si Denise papalapit sa manager at inabot ang kahon. Tignan mong niyo po. Sa inyo galing ang kwintas na to, di ba? Tumingin siya kay Daryl at itinuro ito. Ninakaw niya yan. Ninakaw. Hindi maintindihan ng manager kung anong nangyayari kaya wala siyang ideya kung paano siya sasagot. Tumawa ng malakas si Denise. Oh. Manager na mismo ang naghahanap ng kwintas, tatanggi pa rin kayo. Hindi biro ang animnapu milyon yuan, at sapat na yon para makulong ka ng habang buhay. Sir, magalang nasabi ng manager sabay abot kay Daryl ng kahon. Bilang pagbibigay ng sobrang respeto, yumuko pa ito pagkatapos. Sir, nakalimutan ko lang pong sabihin na sa laki ng halaga ng binili nyo ay automatic po kayong na-upgrade bilang isa sa aming mga privileged member. Okay lang po bang kunin ko ang inyong contact number para maproseso ko po kaagad ang membership nyo? Isa pa po, nakalimutan nyo po ang resibo nyo. Ano raw? Resibo. Ibig sabihin, binili niya talaga ang kwintas. Biglang natahimik ang lahat dahil hindi makapaniwala sa nangyari. Kung nakabili siya ng kwintas na nagkakahalagang animnapu milyon yuan, ibig sabihin, sobrang yaman ng lalaking yan. Muli, natameme si Denise dahil napahiya na naman siya. Impossible. Paano nangyari na ang isang magnanakaw ng cellphone ay makakabili ng isang kwintas na nagkakahalagang animnapu milyon yuan? Ayaw talagang maniwala ni Denise kaya kinuha niya ang resibo mula sa manager. Sa resibo, malinaw na binili talaga ni Daryl ang kwintas. Lahat ng tao ay nagtinginan kay Denise. Anong meron sa kanya? Bakit niya pinagbibintangan yung lalaki na magnanakaw kung binili naman pala nung lalaki yung kwintas? Baka baliw yan. Hindi ako mag-upgrade. Hinawakan ni Daryl ang kamay ni Lily at malambing na sinabi, "Dear, tara na." Wala naman ang dahilan para manatili sila doon dahil wala naman siyang dapat patunayan. Pero nakakailang hakbang pa lang silang mag-asawa, biglang huminto si Daryl at tumingin kay Denise. Oo nga pala, may nakalimutan akong sabihin sa'yo. Lahat ng mga tao ay interesadong ring malaman kung anong sasabihin ni Daryl. Sa pagkakataong ito, si Daryl naman ang tumawa at sinabi kay Denise. Alam mo bang siyam na siyam lang ang pairs ng The Worship of Crystal sa buong mundo, at lahat ng yun ay may kanya-kanyang serial number na naka-engrave sa bawat takot.
Kaya kahit tatlo kayong may suot ngayon ng The Worship of Crystal, masisiguro ko sa'yo na ang sa asawa ko at kay Miss Young lang ang authentic, at yang suot mo ay klasa lang. Sa palagay ko nasa limang daan yuan lang ang bili mo dyan, tama. Pagkatapos magsalita, nagpatuloy na ang mag-asawa sa paglalakad palayo. Wow! Nung sandaling yun, ang kaninang kinakampihan ng lahat ay pinagtatawanan na ng lahat ngayon. Walang mapaglagyan ang hiya ni Denise, wala siyang kaalam-alam na peke pala ang The Worship of Crystal na binigay sa kanya ni Lincoln dahil pinangako nito sa kanya na authentic ang binigay nito. Napangiti na lang si Lincoln sa sobrang hiya habang tinitignan kung paano sila pagtawanan ng asawa niya. Dear, sorry. Totoong imitation lang yang suot mo, pero pangako, hindi yan limang daan yuan. Mahigit isa zero, zero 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 yuan ang pagkakabili ko dyan. Umalis ka sa harapan ko. Sabay nang lumabas ng mall sina Yvonne, Matt, Daryl at Lily habang nagkwentuhan. Nagyaya si Lily na bago sila maghiwa-hiwalay, kumain muna sila ng dinner, at pumayag naman ang lahat. Pero habang nasa kasarapan ng kwentuhan, biglang nagring ang phone ni Yvonne, at nang silipin niya kung sino ang tumatawag, nakita niya ang pangalan ng tatay niya na si Kingston. Pagkasagot ni Yvonne, tuloy-tuloy na nagsalita ang tatay niya sa kabilang linya, "Anak, kamusta naman ang date mo? Si Matt ang pinaka-gentleman sa lahat, no?" Sa dami ng sinet up ni Kingston sa anak, kabisado na niya kung paano sumagot si Yvonne. Lahat tinatanggihan nito dahil kagaya ng palagi nitong bukang bibig, si Daryl lang ang gusto nito. Palagi niyang tinatanong sa sarili niya, ano ba kasing meron sa Daryl na yan? Magaling lang naman siya mag-appraise ng mga antike pero parang wala namang espesyal sa kanya. Kaya inisip niyang maghanap ng medyo kaparehas nito at doon pumasok si Matt. Batang-bata pero sobrang bihasa sa pag-appraise ng mga antike, at hindi lang yun, ito rin ang apprentice ni Simon Joe, isang sikat na appraiser ng mga antike na kilala sa buong mundo. Kung ikukumpara kay Matt, malayong malayo si Daryl, dahil bukod sa talento ni Matt, matalino din talaga ito kaya naisip niya na malamang magustuhan ito ng anak niya. "Anak, kwentuhan mo naman ako kung anong masasabi mo kay Matt." Atat na atat na tanong ni Kingston. Hindi naman na nagpakipot si Yvonne para hindi na rin mangulit ang tatay niya, "Okay lang naman po. Okay lang." Napabuntong hininga na lang si Kingston. Napakapihikan mo naman. Pagkatapos, narinig ni Yvonne ang tatay niya sumisigaw sa kabilang linya. "Boss, magkano tong painting na to?" Base sa ingay na naririnig niya, mukhang alam niya na kung nasaan ang tatay niya. Malamang nakikipagtawaran ito sa isang painting. Hindi nagtagal, muli siyang kinausap nito. "Anak, may nakita akong painting dito. Pwede ba kayong pumunta ni Matt ngayon? Ipapatingin ko lang sana sa kanya, to, bilisin niyo ha." Pagkatapos, bigla na lang nitong binaba. Wala talagang masabi si Yvonne sa tatay niya. Bakit ba kasi naiisip niya si Matt kapag nakakakita siya ng mga antike?
Hay nako, mukhang naghahanap to ng pagmamanahan ng negosyo ha. Pero, ngayon na lang kami ulit nagkita ni Daryl, ayoko pang umalis. Kaya may naisip si Yvonne. Daryl, gusto mo rin bang sumama? Ay. Medyo nag-aalangan si Daryl dahil mas gugustuhin niya pang mag-shopping kasama ang asawa niya kaysa pumunta sa isang antique shop. Pero bago pa man din siya sumagot, biglang hinawakan ni Lily ang kamay niya at bumulong. Tara na, nakakahiya naman kay Yvonne. Sobrang nagpapasalamat si Lily kay Yvonne sa pagtatanggol nito kanina kay Daryl noong pinagbintangan itong magnanakaw. Sige, sumama tayo. Nakangiting sagot ni Daryl. Tara. Abot tenga ang ngiti ni Yvonne dahil sobrang saya niya na sasama si Daryl. Pero kabaliktaran naman ang naramdaman ni Matt. Bakit ba kasi kailangan palagi na lang kasama yung lalaking yan sa lahat ng lakad? Matalino si Matt kaya alam niyang may gusto si Yvonne kay Daryl. Ano bang meron sa kanya na gustong gusto siya ni Yvonne? Sa Maple Street. Pinangalanan ang lugar na yon bilang Maple Street dahil sa daming puno ng maple na nakatanim doon. Sobrang sikat ng nasabing kalye dahil nandoon ang mga pinakakilalang antique shops. Tuwing kalagitnaan ng Setyembre, nakaugalian na ng mga may-ari ng mga antique shop na magambagan para mag-celebrate ng Antique Festival lalo na at maganda ang panahon ng mga araw na yon. Sa tuwing sasapit ang Antique Festival, dumadagsa ang mga mahihilig sa antique na hindi lang galing sa iba't ibang parte ng Donghai City, dahil pati mga kolektor mula sa ibang bansa ay dumadayo rin para tumingin ng mga pwedeng bilhin. Pagkarating nilang apat sa Maple Street, tumambad sa kanila ang napakaraming tao. At noong sandaling yon, nakuha ni Yvonne at Lily ang pansin ng lahat. Sobrang ganda nilang dalawa. Karamihan sa mga lalaki ay natulala. Sobrang magkaiba ang ganda ng dalawa pero pareho silang maladyosa. Pero para kina Yvonne at Lily, hindi nila napansin na pinagtitinginan nila dahil masyado silang namamangha sa mga nakikita nila sa paligid. Sobrang daming antike na bagsak presyo. May mga scroll na sulat kamay, jade, ceramic, at marami pang mga kakaibang gamit ang binibenta sa bawat stalls. Nagtingin-tingin din si Daryl sa mga nadadaanan nila. Masaya talaga ang Antique Festival dahil doon makikita ang pinakamagagandang antike. Hindi nagtagal, nakarating sila sa pinakamalaking stall, at maraming tao ang nakapalibot, at isa sa mga nandoon ay si Kingston. Sobrang saya ni Yvonne na makita ang tatay niya, kaya dali-dali niya itong nilapitan. Papa. Tumungo lang si Kingston sa anak sabay tingin kay Matt. Matt, tignan mo nga to, mga magkano kaya tong painting na to? Hawak ng may-ari ng stall ang antike na painting na tinutukoy ni Kingston. Isa itong painting ng isang batik-batik na tigre na umuungol at sa tabi nito ay may isang napakagandang puno. Ang pangalan ng painting ay Tiger Roar Mountain. May pangalang Thompson na nakaukit sa ilalim ng painting at bukod dito, may mga stamp din ito.
Painting ba ito ni Watt Thompson? Nang makita ni Daryl ang painting, napakunot siya ng noo. Gandang-ganda ang lahat dito. Authentic ang painting. Napakagandang koleksyon nito kung sakali, ang painting ng Tiger Roar Mountain. May ilang kolektor ding kinakabahan habang naghihintay ng reasonableng presyo para sa nasabing painting. Pero sa mundo ng antique collection, mayroon silang batas na sinusunod. Kapag may nauna ng makipagnegosasyon sa presyo ng antike, hindi na pwedeng manulot ang iba, at dahil si Kingston ang naunang makipagnegosasyon sa may-ari, wala nang ibang pwedeng gawin ang iba pang mga kolektor kundi ang mag-antay kung sakali mang hindi kunin ni Kingston ang painting. Inabot ni Kingston ang painting kay Matt at abot tenga ang ngiti habang sinasabi. Matt, tignan mo nga to, anong masasabay mo sa painting na to? Magaling ang pagkakapinta, kahit na painting lang ito, ramdam na ramdam ang emosyon sa mata ng tigre na para talaga itong totoo. Kung isa kang tagahanga ni Watt Thompson, makikita mo talaga na nandoon ang painting style nito. Siguro kung presyo ang pag-uusapan, hindi ito bababa sa isang bilyong yuan. At reasonable lang ang presyong yun para sa isang painting ni Watt Thompson. Sa isang ang auction sa Henderson noong dalawang libo at apat, may isang tagahanga ang pininta ni Watt Thompson at tinawag nitong Cherry Appreciation. Binenta ang painting sa halagang apat punto pito milyon yuan, nakatumbas na rin ng isang bilyong yuan kung halaga ng pera ngayon ang pag-usapan. Pero, yun ay painting lang ng mukha ng isang tagahanga. Pero ang painting na pinag-usapan ngayon ay isang masterpiece na tinatawag na Tiger Roar Mountain. Kung ibibid ito sa auction, tinatayang aabot ito ng tatlong bilyong yuan, pero binibenta lang ito sa kanya ng may-ari ng isang bilyon. Good boy na ito kung iisipin, pero yun nga lang medyo kinakabahan si Kingston dahil kung susumahin ang lahat ng ari-arian niya, konti lang ang pagitan nito sa isang bilyon, kaya kung sakaling mapatunayang peke ang painting, mawawala ang lahat ng pera niya, kaya naisip niyang magpatulong kay Matt. Inobserbahan ni Matt ang painting at sinabi, alam naman nating lahat na kakaiba talaga ang talento ni Watt Thompson hindi lang sa pagpipinta, kundi pati sa paggawa ng mga tula at calligraphy. Kahit sa unang tingin pa lang ay makikita na talaga ang emosyon sa painting na to sa sobrang pagkabusisi ng gumawa nito. Ang masasabi ko lang ay sobrang perpekto ng pagkakagawa nito. Isa pa, lalong nagpaganda sa painting na to ang puno na katabi ng tigre. Kaya kung ako ang tatanungin, masasabi kong authentic ito. Paliwanag ni Matt. Lahat ng tao ay bilib na bilib sa pagkakapaliwanag ni Matt. Napakagaling naman ng binatang to. Sa lahat ng mga appraiser na nandoon, masasabing siya ang pinakamagaling kaya marami sa mga kolektor ang hindi lang sumang-ayon, kundi sobrang humaga ang mga ito sa kanya. Marami ring alam ang mga kolektor pagdating sa mga antike, kaya sobrang nabilib sila sa sobrang galing ni Matt sa pagtingin ng mga detalye. Abot tenga ang ngiti ni Kingston matapos marinig ang mga sinabi ni Matt.
Hindi talaga ako nagkamali sa pinili ko. Natanggal ng mga sinabi ni Matt ang pagdududa ni Kingston. Kakaiba talaga kapag apprentice ng isang kilalang antique appraisal master. Bukod pa dun, sobrang gwapo rin ni Matt kaya bagay na bagay talaga ito sa anak niya. Tumungo din si Yvonne sa narinig niya. Totoo ngang kahanga-hanga ang talento ni Matt sa pag-appraise. Samantalang ang may-ari ng stall na si Austin ay nagbigay rin ng thumbs up kay Matt. Mukhang profesional ka, mister. Isang tingin mo pa lang, alam mo na kung anong sasabihin mo. Masayang ngumiti si Matt sa lahat ng papuring natanggap niya pero hindi na siya sumagot. Bilang apprentice ng isang sikat na antique appraisal master, sanay na siyang mapuri ng iba. Masayang tumawa si Kingston at sinabi, "O siya, Austin, bibilhin ko na to. Isang bilyong yuan." Kahit na parang binenta na niya ang lahat ng ari-arian niya, para kay Kingston, sobrang sulit ng binili niya at kung sakali mang maibenta niya ito balang araw, tatlo bilyon kaagad yun. Sobrang saya rin ni Yvonne at hindi maalis ang tingin niya sa painting. Para naman sa ibang mga kolektor na umaasa, napabuntong hininga na lang sila dahil wala na silang pag-asang mabili pa ang painting. Laking kawalan ito sa kanila. Congratulations, Mister Young! Oo nga, Mister Young! Napakaswerte mo talaga. Pati ibang mga nagbebenta ng mga antike ay kinongratulate din si Kingston. Sobrang saya ni Kingston at atat na atat na siyang magbayad nang may biglang nagsalita. Kailan pa naging ganito ka-common ang mga painting ni Watt Thompson na mapupunta ito sa isang normal na antique hall? Si Daryl. Wow! Lahat ng tao ay napatingin sa kanya. Sino ba yung lalaking yan? Ano bang problema niya at kung ano-ano ang sinasabi niya? Hindi nagustuhan ni Matt ang ginawang eksena ni Daryl. Kakasabi ko lang na authentic ang painting, ano bang gustong patunayan ng Daryl na to? Yvonne, bakit yan nandito? Naaasar na tanong ni Kingston. Si Matt lang naman ang pinapapunta niya pero bakit nandito rin si Daryl? Nang makita ni Kingston si Daryl, naalala niya niya noong tinali nito ng sama-sama ang tatalong babae, at isa na dun ang anak niya. At hanggang ngayon, galit na galit pa rin siya. Hindi sumagot si Yvonne, bagkus, kinuha niya ang painting at inabot kay Daryl at malumanay na sinabi, "Pakitignan ng maigi ang painting na to, Daryl." Hindi na nagdalawang isip si Yvonne nang marinig niya ang sinabi ni Daryl, dahil naniniwala siya na hindi ito magsasalita para lang magpapansin. Pero para kay Matt, lalo siyang nainis sa ginawa ni Yvonne. Hampas lupa lang naman niyang lalaking yan. Sa tingin niya ba mas magaling siyang mag-appraise ng mga antike kesa sa akin?
Tinignan ni Daryl ang painting at kalmadong sinabi, hindi na masama ang pagkakagawa sa painting na to, pero medyo malayo ito sa level ni Watt Thompson. Ano? Ang ibig niya bang sabihin ay peke ang painting? Biglang nagkagulo ang lahat dahil kanya-kanya silang bulungan sa mga katabi nila. Galit na galit ang antique seller. Hoy bata, anong ibig mong sabihin? Sinasabi mo bang peke ang painting ko? Kilala ako ng kahit sino sa antique business, at alam nilang lahat na may paninindigan ako na kahit hindi ako kumita ng pera, hinding-hindi ako magbebenta ng mga pekeng antique. Nagtunguan ang lahat dahil naniniwala sila kay Austin. Kilala talaga siya na hindi nagbebenta ng mga pekeng antique. Noong oras na yon, hindi na kinaya ni Kingston kaya sumigaw na siya sa sobrang galit, Daryl, alam kong marami ka nang nakitang imitation, pero bata ka pa kaya hindi ka pa ganun kabihasa sa larangang to, kilala mo ba si Matt? Siya lang naman ang apprentice ng sikat na antique appraisal master na si Simon Joe. Malinaw naman ang gustong iparating ni Kingston. Na kahit na may alam si Daryl sa pag-appraise ng mga antike, si Matt pa rin ang mas kapanipaniwala dahil hindi naman ito magiging apprentice ng isang sikat na antique appraisal master kung hindi ito magaling. Lahat ay sumang-ayon kay Kingston na si Matt ang magaling. Sikat si Master Simon Joe sa buong bansa, kaya nga siya tinawag na Antique Appraisal Master. Maraming beses na rin itong na-feature sa mga Antique magazine, kasama na si Matt bilang apprentice nito. Kaya hindi pwedeng magkamali si Matt, authentic ang Tiger Roar Mountain. Sa hiya ni Lily, hinila niya si Daryl at binulungan, "Dear, ano ba yung mga sinasabi mo?" Kilala ang pamilya ng mga Young sa buong Donghai City dahil sa negosyo nitong mga antike, at dahil naniniwala si Kingston na authentic ang painting, sa tingin ni Lily ay malaking gulo ang pinapasok ng asawa niya. Maging si Yvonne ay hindi rin mapakali. Daryl, sinasabi mo bang peke ang painting na yan? Ngumiti si Daryl at nagpaliwanag, tama si Matt noong sinabi niyang kakaiba ang mga painting ni Watt Thompson, at kahit painting lang, ramdam na ramdam pa rin ang emosyon dahil sa pagkabusisi ng gumawa nito, at inaamin ko na ganun din ang naramdaman ko sa imitation na to. Nagtawanan ang mga tao. Sa isip ni Matt, so ipipilit niya talaga na peke yung painting. Hahaha. Ang sabihin mo, nagpapapansin ka lang kaya kung ano-anong mga pinagsasabi mo dyan. Galit na galit si Austin. Tatlumpung taon na siyang nagbebenta ng mga antike, at ni minsan hindi siya nagbenta ng peke. Aksidente niya lang na nakita ang painting at mula noong binili niya ito, isa ito sa pinakainiingatan niyang item, kaya noong pinagpipilitan ni Daryl na peke ito, galit na galit siyang sumigaw. Sinungaling ka! O C J, sabihin mo sa akin kung bakit mo nasabing peke ang painting. Kung may maibibigay ka sa akin na magandang rason, ipupusta ko ang shop ko at isasarado ko ang antique business ko.
Pero kapag wala kang maibigay, luluhod ka sa akin at hihingi ng tawad. Lalong nasabik ang lahat ng mausisero. Oo nga, tignan natin yung galing niya. Hahaha. Palagay ko nga walang kaalam-alam yan eh. Papansin lang yan. Habang parami ng parami ang galit kay Daryl, lalo lang hindi napakali si Lily. Mister Austin, wag naman po sana kayong magalit. Ako na lang po ang hihingi ng tawad sa inyo para sa asawa ko. Pasensya na po. Pagdating sa mga antike, konti lang po talaga ang alam. Pero bago pa man din matapos si Lily sa sinasabi niya, biglang hinampas ni Austin ang lamesa at galit na galit na sinabi. Konti lang ang alam. Eh di sana tinikom na lang niya ang bibig niya. Papansin! Hindi na rin kinaya ni Kingston, kaya galit na galit din siyang sumabat. Daryl, hampas lupa ka lang kaya wag kang manggulo dito. Pero sa kabila ng galit ng lahat sa kanya, natawa lang si Daryl at tinupi ang isang gilid ng painting. Biglang namutla ang lahat. Sisirain niya ba ang painting? Bakit niya tinupi? Sobrang mahal ng painting na yan. Napakasama naman talaga ng ugali niyang lalaking yan. Gustuhin man ni Austin na pigilan si Daryl, pero huli na ang lahat dahil natupi na ni Daryl ang gilid na nasa itaas na bahagi ng painting. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Matt. Sa sobrang gulat niya, halos luluwa na ang mga mata niya habang nakatitig kay Daryl. Ang goal folding method. Sa isang tao lang nakita ni Matt ang ganong skill. Kay Stellan Smith. Ang kanyang grandmaster na kilala bilang pinakamagaling na appraiser sa buong Herard City. Ang goal folding method ay isang kakaibang teknike na ginagamit ni Stellan noon para mag-appraise ng mga painting. Ang tupi ay kamukha ng isang malaking seagull, kaya ito tinawag na goal folding method. Isang beses lang ito nakita ni Matt na ginawa ng kanyang grandmaster noong minsan silang pumunta sa isang international appraisal competition. Gulat na gulat ang lahat. Walang makapagsalita noong nakita nila ang tuping ginawa ni Daryl. Ang goal folding method. Lahat ng mga nagtitinda at mga kolektor ng antike ay kilala ang teknike na ito, at sa tanang buhay nila, kay Stellan lang nila nakita ito. Saan kaya natutunan ng Daryl na yan ang kakaibang teknike na yan? Lahat ay nakatingin lang kay Daryl at sa tupi na ginawa niya sa painting. Tumawa si Daryl at nagpatuloy, Mister Austin, sabi mo di ba kapag peke ang painting na to, ipupusta mo ang shop mo at isasarado mo ang antique business mo. Hindi na rin nakasagot si Austin nang makita niya ang goal folding method. Matagal na rin nasa kanya ang painting at ilang nag-a-appraise na ng antike ang pinagtanungan niya, at lahat yon kinumpirmang authentic ang painting. At bukod tangi lang na si Daryl ang naglakas loob na sabihing peke ito, si Daryl na hindi nga kilala sa larangan ng pag-appraise ng mga antike.
Lalong nagalit si Austin. Oo, at ulitin ko. Kapag napatunayan mong peke ang painting na yan, ipupusta ko ang shop ko, at isasarado ko ang antique business ko, at kung magkataong totoo yan, luluhod ka sa akin para humingi ng tawad. Nagbuntong hininga si Daryl at nagsalita, maraming ginawang painting si Watt Thompson noong nabubuhay pa siya, pero ilan lang na lang ang mga natitira ngayon. Noong mga early twentieth century, may isang artist na nagngangalang Herman Landy na sobrang humanga sa mga painting ni Thompson, kaya halos lahat ng mga original painting nito ay binili niya at ginugol niya ang buhay niya sa paggaya ng mga painting na gawa ni Thompson. Huminto sandali si Daryl at nagpatuloy, at malamang ang Tiger Roar Mountain na ito ay isa sa mga gawa niya. May isa sa mga nakikiusisa ang biglang nagsalita. Paano mo mapapatunayan yung mga sinabi mo? Umiling si Daryl at nakangiting nagpatuloy, magaling ding gumuhit si Herman, at maraming nagsasabi na gayang-gaya niya talaga ang mga painting ni Thompson, kaya karamihan sa mga appraiser ay hindi nakikita ang pagkakaiba ng gawa ng dalawa. Pagkatapos, tinuro ni Daryl ang tupi. Pero, kahit gaano siya kagaling, mukhang nakaligtaan ni Herman ang pinakamahalaga sa lahat, at yun ay ang mga papel na ginamit niya para sa mga imitation niya. Hindi gumagamit ng ibang papel si Watt Thompson sa mga painting niya bukod sa papel na Hill Family lang ang nag-produce. Sobrang sikat ng papel na yun noong kapanahunan niya, pero pagkalipas ng ilang taon, nawala ito sa merkado. Kakaiba ang kalidad ng papel na gawa ng Hill Family, at kahit gaano kadiin ang pagkakatupi sa papel, babalik at babalik lang din ito sa dati, hindi ito magkakaroon ng kahit anong gusot. At mga fake painting na gawa ni Herman ay hindi ganun. Wow! Sabay-sabay na lumapit ang mga usisera para tignang maigi ang tupi. Maging sina Lily at Yvonne ay hindi rin napigilang lumapit para pagmasdan ang painting. Tama si Daryl. Nagkaroon nga ng gusot at mukhang hindi nababalik sa dati ang papel. Ibig sabihin, peke nga ang painting. Tuwang-tuwa si Yvonne habang nakatingin kay Daryl na para bang sobrang hinahangaan niya at pinagmamalaki niya ito. Hindi siya walang kwen. Galit na galit si Matt na para bang gusto niyang suntukin si Daryl, pero hindi pwede. Ang buong akala niya talaga ay authentic ang painting. Paano nangyaring ang isang magaling na apprentice ng isang sikat na antique appraiser ay natalo ng isang hampas lupa? Pulang-pula ang mukha ni Matt sa sobrang galit. Kinuha niya ang painting at sinabi, papanindigan ko na authentic ang painting na ito. Tatawagan ko ang master ko. Kaya dali-dali niyang kinuha ang kanyang phone para i-video call ang kanyang master. Manghang-mangha ang lahat ng makita ng mga ito ang pangalan sa screen ng cellphone ni Matt. Master Simon Joe.
Sinagot rin naman kaagad ng nasa kabilang linya ang tawag at isang matandang lalaki ang nagpakita sa screen. Maliit lang ang lalaki pero mukha itong matalino. Si Master Joe. Gulat na gulat ang lahat nang makita ito sa screen. Samantalang si Matt naman ay tuwang-tuwa sa lahat mga atensyong nakikita niya. Dali-dali niyang nilapit ang kamera sa painting at tinanong, "Master, painting po ito ni Watt Thompson. Pwede niyo po bang tignan kung totoo po ito?" Malalaman nila kung ano ang katotohanan sa sasabihin ni Simon dahil sino ba naman ang hindi maniniwala kapag ang Master Antique Appraiser na ang nagsalita, di ba? Tinignan ni Simon ang painting at sinabi, ang painting ng Tiger Roar Mountain. Nararamdaman ko ang emosyon sa tigre, kaya malamang authentic yan. Manghang-mangha ang lahat ng marinig yun. Gumulo ang sitwasyon. Ibig sabihin mali ang mga sinabi ng hampas lupa. Kay Master Simon na nanggaling na authentic ang painting, kaya paano yan magiging peke? Pare, narinig mo ba yon? Tumayo si Austin at sinabi kay Daryl, lumuhod ka at humingi ng tawad sa akin, ngayon mismo. Mister Austin, wag naman po kayong magalit. Kalma lang po. Nagmamadaling lumapit si Yvonne. Siguro po nagkamali lang ang kaibigan ko, pasensya na po. Di ba isang bilyong yuan ang presyo nyo dito? Bibilhin naman po namin. Napangiti na lang si Yvonne sa hiya, at nagmamadali niyang nilabas ang kanyang phone para mag-transfer ng pera kay Austin, pero dali-daling kinuha ni Daryl ang cellphone ni Matt. May problema po ba sa mata niyo, Simon Joe? Walang emosyong tanong ni Daryl. Tignan niyo pong maigi, authentic ba tong painting na to? Tignan niyo po. Galit na galit si Matt habang nakatitig kay Daryl. Bakit mo kinakausap ang master ko ng ganyan? Wala ka bang manners? Ibalik mo nga sa akin ang phone ko. Nasa sixties na si Master Joe at bilang pinakamagaling na antique appraiser, ginagalang siya ng lahat. Sagad na talaga ang kabastusan ng hampas lupa na to. Dinuro-duro ng mga tao si Daryl dahil di umano sa kabastusan niya. Ang bastos mo naman. Kahit pa sabihin mong may alam ka sa pag-appraise ng mga antike, wala kang karapatang magyabang. Master yang kausap mo. Pero biglang nagsalita si Simon sa kabilang linya na halatang natataranta. Ikaw po ba yan, Mister Darby? Pasensya ka na, baka hindi ko lang nakita ng maigi. Ano? Tinawag ni Master ang lalaki na Mister Darby. At nagpo siya. Ano bang nangyayari? Hindi makapagsalita ang lahat kaya nabalot ng katahimikan ang buong Maple Street. Hindi maintindihan ni Matt kung anong nangyayari. Kilala ni Master ang hampas lupa na to.
Ngumiti si Daryl at sumagot sa kausap niya sa phone, "Simon, huwag kang basta-bastang mag-appraise kung hindi ka sigurado. Alam mo ba na pwedeng mali ang masabi mong impormasyon?" Nagkakilala sina Daryl at Simon dahil pareho silang mga apprentice ni Stellan Smith at si Daryl ang senior ni Simon. Kahit na sobrang sikat ni Simon sa larangan ng antique business, nagumpisa rin siya nang walang kaalam-alam na ultimo barya ay hindi niya alam ang pinagkaiba ng totoo sa peke. Meron pa ngang isang beses na nagkamali siya at daang-daang milyong yuan ang pinsalang ginawa niya. Muntik na siyang patayin ng customer pero buti na lang at dumating si Daryl para iligtas siya. Kaya sobrang laki ng utang na loob ni Simon kay Daryl. Habang nakikinig siya sa sinasabi nito, tumutungo lang siya at pagkatapos saka siya sumagot. "Pasensya na. Nagkamali ako. Ang painting na yan ay peke." Gulat na gulat ang lahat at napatingin sila kay Daryl na parabang isa itong halimaw. Samantalang si Yvonne naman ay hindi mapigilang kiligin habang nakatitig kay Daryl. Manghang-mangha siya sa ginawa ni Daryl at kung pwede nga lang siyang lumuhod ay gagawin niya. Kakaiba talaga tong lalaking to. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.